Aries. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Aries ay mas gusto ang kumilos ng mag-isa kaysa umasa sa iba. Maingat ka sa salita at sa desisyon, kaya hindi ka basta nagpapadala sa bugso ng damdamin. Sa bahay, masinop ka sa gamit at inuuna ang kapakanan ng pamilya. Sa trabaho, masipag at laging nakatuon sa positibong resulta. Malambing sa mahal sa buhay at malinaw ang hangarin para sa magandang kinabukasan. At tandaan, ang kilos ng kapalaran ay biglaan, kaya laging maging maingat at handa sa pagbabago. Taurus. Ang Taurus ngayong araw ay seryoso at nakatuon sa trabaho. Disiplinado at inuuna ang kita para sa pamilya. Hindi ka basta sumasali sa utangan o sa gawain na may halong panlilinlang. Maingat ka sa mga desisyon lalo na kung may kinalaman sa trabaho. Responsable at marunong maglaan ng pera para sa tunay na pangangailangan. Sa tahanan, tapat at maalaga ka sa mga kasama. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay may dalang pagbabago, kaya laging maging mapanuri sa bawat kilos. Gemini. Ngayong araw, ang Gemini ay masinop sa trabaho at malinaw ang layunin na umangat sa buhay. Maingat ka sa pananalita para hindi makasakit ng iba. Inuuna mo ang responsibilidad kaysa sa walang kabuluhang usapan. Sa pera, hindi ka basta nagpapautang at umiiwas sa hindi tamang pagkakakitaan. May respeto ka sa tamang prinsipyo, lalo na sa usapin ng relasyon. Sa selos, mas pinipili mong manahimik kaysa magpakita ng kahinaan. At tandaan, ang biglaang pangyayari ay may dalang aral, kaya panatilihin ang maingat na pakikitungo sa tao at sitwasyon. Cancer. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Cancer ay may tapang pero marunong itong gamitin sa tamang pagkakataon. Disiplinado ka sa trabaho at nakatuon sa pagkakaroon ng matatag na kabuhayan. Mas pinipili mong manatili sa katahimikan kaysa magpadala sa emosyon. Sa pamilya, ayaw mo ng bastos na biro at gusto mo ang respeto sa bawat isa. Sa trabaho, mas nais mong tahimik na kapaligiran at walang istorbo. Sa pag-ibig, tahimik ka pero malambing at tapat. At tandaan, ang kilos ng kapalaran ay biglaan, kaya bawat salita at kilos ay dapat pinag-iisipan.
Leo. Ang Leo ngayong araw ay malinaw ang paninindigan at hindi basta sumasali sa walang saysay na usapan. Tinutupad mo ang pangako at may tiwala ka sa sariling kakayahan. Mas gusto mong kumilos mag-isa kaysa umasa sa iba. Sa trabaho, maingat ka sa detalye at tahimik kung kumilos. Maaaring makaramdam ng selos, pero mas pipiliin mong manahimik. Sa pamilya, bukas ang iyong kamay sa pagtulong ngunit maingat sa paggastos. At tandaan, hindi hawak ng tao ang lahat ng galaw ng kalikasan, kaya manatiling mahinahon at responsable. Virgo. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Virgo ay masipag at matyaga. Hindi mo sinasayang ang oras at nakatuon ka sa pag-angat ng buhay. Maingat ka sa pakikitungo at hindi agad nagtitiwala. Sa pera, ayaw mo ng utangan at iiwas para mapanatili ang kapayapaan. Mapagmasid ka bago kumilos at may diskarte sa bawat desisyon. Hindi ka basta gumagastos, lalo na kung hindi ito para sa pamilya. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi laging inaasahan, kaya manatiling matatag at mapanuri. Libra. Ngayong araw, ang Libra ay mas mahinahon sa pagharap sa usapan. Marunong kang makinig at magpakita ng pasensya, lalo na sa mga taong may mahalagang papel sa iyong plano. Mas maingat ka sa salita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, ayaw mong madaliin ang desisyon at mas pipiliin ang maayos na proseso. Sa tahanan, nagbibigay ka ng payo at nagiging takbuhan ng pamilya. Sa pera, hindi ka basta pumapasok sa alok na hindi malinaw ang kapalit. At tandaan, ang kilos ng kapalaran ay hindi palaging ayon sa gusto, manatiling balanse at mapanuri. Scorpio. Ang Scorpio ngayong araw ay seryoso sa tungkulin at hindi nagpapadala sa mga walang kabuluhang usapan. Mas pinipili mong tahimik na kumilos kaysa makisali sa gulo. Sa pera, maingat ka at hindi nagpapadala sa mabilisang desisyon. May matibay kang paninindigan, kaya't hindi ka basta natitinag sa tukso o maling gawain. Sa relasyon, may selos pero pinipiling kontrolin ito upang hindi masira ang samahan. Sa trabaho, tapat at nakatuon sa resulta. At tandaan, ang biglaang galaw ng kalikasan ay paalala na laging maging matatag at hindi basta nagpapalinlang.
Sagittarius. Ngayong araw, ang Sagittarius ay masigla at may lakas ng loob na harapin ang mga gawain. Mas gusto mong may malinaw na direksyon at ayaw sa mga taong nagdadala ng kalituhan. Maingat ka sa paggastos at mas inuuna ang pangangailangan kaysa luho. Sa trabaho, mas gusto mo ang mabilis at organisadong kilos. Sa pakikipagkapwa, ayaw mo ng usapang walang saysay at mas pipiliing kasama ang mga taong seryoso. Sa relasyon, gusto mo ang bukas na komunikasyon. At tandaan, ang galaw ng kapalaran ay may dalang biglaang pagbabago, kaya't laging handa sa anumang sitwasyon. Capricorn. Ang Capricorn ngayong araw ay seryoso sa pangarap at inuuna ang kabuhayan. Disiplinado at hindi basta pumapasok sa bagay na hindi tiyak. Sa pera, praktikal at marunong magtabi para sa hinaharap. Sa trabaho, masipag at hindi natatakot sa dagdag na responsibilidad. Sa bahay, responsable at inuuna ang kaligtasan at kapakanan ng pamilya. Hindi ka madaling madala sa emosyon, at mas pinipili ang tahimik na solusyon sa problema. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay laging may kasamang pagsubok, manatiling matatag at huwag basta bibitaw. Aquarius. Ngayong araw, ang Aquarius ay maingat sa pakikitungo at ayaw sa usapang walang saysay. Mas gusto mong gumugol ng oras sa gawain na may malinaw na pakinabang. Sa pera, hindi ka basta nagpapautang at iiwas sa alok na hindi tiyak. Sa trabaho, maingat ka sa detalye at hindi gumagawa ng bagay ng minamadali. Sa pamilya, mapagbigay ngunit may hangganan sa paggastos. Sa relasyon, tapat ngunit hindi palaging nagsasabi ng nararamdaman. At tandaan, ang biglaan at hindi inaasahang kilos ng kapalaran ay paalala na maging maingat sa bawat desisyon. Pisces. Ang Pisces ngayong araw ay mapagpasensya at kalmado, ngunit marunong din manindigan kapag kinakailangan. Sa pera, praktikal ka at hindi nagpapadala sa tukso ng mabilisang kita. Sa trabaho, masipag at may malasakit sa mga kasamahan. Sa tahanan, gusto mo ng tahimik na kapaligiran at ayaw ng gulo. Sa relasyon, tahimik ngunit tapat at may malasakit. Hindi mo basta sinasabi ang nasa isip, pero malinaw ang iyong hangarin para sa kapakanan ng mahal sa buhay. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay may dala laging paalala, maging mapanuri at huwag basta magtiwala.